Kumusta sir ang ang nabati nimo na epekto?
Luwag gyud kay akong pakiramdam, sir.
Mm. Before sir, unsa kay itong gibati mo?
Before is lisdan ko sa mag ginhawa o ginahingal ko.
Mm.
Karon nag ramdaman gyud nako na luwag gyud, sir.
Niluag siya.
Luwag gyud kaayo.
Grab actually grabe sir ang tight sa likod nimo. So mao tong gi-address nato kay grabe gyud as in naglinya gyud siya.
Sir. Yes, sir.
Mm, pero sa karon murag
Sa karon nagwapo gyud akong pakiramdam, sir. Naramdaman gyud nako na nagaan gyud siya.
ah so at least so
As in gyud na nagaan.
Ka-video ganina sa
from ano ni, from Cotabato.
Cotabato.
Cotabato City, sir.
<laughs> Layo ah, oy.
M C W D, Cotabato City, Metro Water District.
Ah, sa Water District.
Di ba nga taga Water District gyapon ka dito sa Davao gikuan tong mga sa accounting nila kasabayan?
Mm, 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 mm. Nakasabay ka ato?
Oo. Taga Water District nga dili siya ka ano sulat gani.
Oo.
Ang akong na-feel sa Kaayuhan Therapy Massage Spa is na maayo gyud akong panglawas karon, dili pares sa una na murag bug-at kaayo og bisan ko usahay mo ginhawa ba. Karon is na-feel pod nako na gaan jud, naglain jud sa una pakiramdam karon sa karon. Daghang salamat sa kay sir, kay ma'am ug sa Lag Spa Kaayuhan Therapy.
Thank you. God bless.
Kumusta sir ang ang nabati nimo na epekto?
Uh, luwag gyud kay akong pakiramdam, sir.
Mm. Before sir, unsa kay itong gibati mo?
Before is lisdan ko usahay mag ginhawa o ginahingal ko.
Mm.
Karon nag ramdaman gyud nako na luwag gyud, sir.
Niluag siya.
Luwag gyud kaayo.
Grab actually grabe sir ang tight sa likod nimo. So mao tong gi-address nato kay grabe gyud as in naglinya gyud siya.
Sir. Yes, sir.
Mm, pero sa karon murag
Sa karon nagwapo gyud akong pakiramdam, sir. Naramdaman gyud nako na nagaan gyud siya.
ah so at least so
As in gyud na nagaan.
Ka-video ganina sa
from ano ni, from Cotabato.
Cotabato.
Cotabato City, sir.
<laughs> Layo ah, oy.
M C W D, Cotabato City, Metro Water District.
Ah, sa Water District.
Di ba nga taga Water District gyapon ka dito sa Davao gikuan tong mga sa accounting nila kasabayan?
Mm, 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 mm. Nakasabay ka ato?
Oo. Taga Water District nga dili siya ka ano sulat gani.
Oo.
Ang akong na-feel sa Kaayuhan Therapy Massage Spa is na maayo gyud akong panglawas karon, dili pares sa una na murag bug-at kaayo og bisan ko usahay mo ginhawa ba. Karon is na-feel pod nako na gaan jud, naglain jud sa una pakiramdam karon sa karon. Daghang salamat sa kay sir, kay ma'am ug sa Lag Spa Kaayuhan Therapy.
Thank you. God bless.